Sumisid sa kaakit-akit na mundo ng mga kita sa YouTube habang tinutuklasan namin kung bakit ang tinantyang kita ni Whamos ay umabot sa internet. Sa video na ito, pinaghiwa-hiwalay namin ang mga salik na nag-aambag sa kanyang viral na tagumpay at kung ano ang ibig sabihin nito para sa mga tagalikha ng nilalaman sa lahat ng dako. Sumali sa amin para sa mga insight, pagsusuri, at mas malapitang pagtingin sa mga numero sa likod ng buzz. Gamit ang public website ng Social Blade ay ating makikita ang kanyang estimated income sa kanyang YouTube channel. Ang Social Blade ay isang public website na kung saan, kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated income or earnings ng isang YouTuber or influencer. Nandito na tayo sa Social Blade. At ito ang Social Blade ni Whamos Vlogs. Ang kanyang uploads ay
538.
Sa kanyang subscribers ay
811,000.
At ang kanyang video views ay
67,097,222.
Ang kanyang country type ay Philippines. Sa kanyang channel type ay comedy. User created January 18, 2020. Sa kanyang total grade ay B. Sa kanyang Social Blade rank ay pang
523,474th.
Sa subscribers rank ay
1,480th.
At ang kanyang video views rank ay pang
248,292nd.
Sa kanyang country rank Philippines ay pang
344th.
Sa kanyang rank sa comedy ay
797th.
Dito naman tayo sa subscribers for the last 30 days. Umabot ng 2,000. Sa kanyang video views for the last 30 days ay
375,833K.
At disclaimer lang mga ka-wealthy YouTuber, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang. Dahil sa website na ito ay nagbabase lamang sa mga views ng bawat video. Dito na tayo sa monthly at yearly estimated earnings sa YouTube ni Whamos Vlogs. Ang lowest monthly estimated income ay $96. Ito ay nagkakahalaga sa peso ng
5,397.728.
Sa highest monthly estimated income ay $1.5 thousand. Ito ay nagkakahalaga ng 84,339.4036. Sa kanyang lowest yearly estimated earnings ay $1.2 thousand. Convert natin sa Philippines peso, ito ay nagkakahalaga ng
67,499.1347.
Sa kanyang highest estimated yearly earnings sa YouTube ay
$18.5 thousand.
Ating convert to Philippines peso, ito ay nagkahalaga ng 1,040,611.6606. Salamat sa panunood ng video na ito sa Social Blade at tinantyang kita para sa mga YouTuber.
Kung gusto mong malaman kung magkano ang kinikita ng iyong mga paboritong YouTuber, ang video na ito ay magbibigay sa iyo ng ilang mga insight sa kanilang tinantyang kita. Huwag kalimutang ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan na maaaring makitang kawili-wili ang impormasyong ito.